Magandang gabi sa ating lahat. Sa video na to, alamin natin ang kwento ng paghubog ng mga mandirigma at dalawang kilala bilang astig na mga mandirigma sa mundo ang ating kilalanin. Ang isa ay sa bansang Nepal at ang isa ay sa Pilipinas. Marami ng mga documentaries ang ating napapanood uh, tungkol sa warrior traditions at huwag nating kalimutan na maging sa Pilipinas ay meron din tayong mga kilala na mga warriors sa ating kasaysayan. At kasama dyan, itong mga mama na nasa larawan na tunay nating maipagmamalaki. Panoorin natin tong clip na ito. Astig ah! Yung tipong hindi magpapahuli ng buhay at sa kanilang layunin na ipaglaban ang kanilang kultura at tradisyon, ay meron silang mga warriors na kagaya nito. Diba, diba ito yung mga kababayan natin na Igorot sa North? Nako, talagang mandirigma rin mga yan. Kung alamin natin ang mga kaganapan bago sumuko si Yamashita uh, doon sa Banawe, ay nagkaroon ng series of operations ang ating mga guerrilla forces at kasama sa nagpahirap sa buhay ni Yamashita na nagtatago doon sa may bandang Hungduan ay ang mga kababayan natin ng mga Igorot Guerrilla Forces. Yan yan sila. At alam nyo ba na sa First Scout Ranger Regiment ay mayroong binuo noong nineteen eighties na All Igorot Company. No? Ang isa nun ay napunta sa Malacanang, ang isa ay na-deploy sa field. At ang uh, kwento nila sa akin, naabutan kong ibang mga sundalo doon, ayaw raw mag-combat boots. <laughs> Sa bundok sila nakapaa kagaya niyan. <laughs> Ang lalaki ng paa, ayaw mag-combat boots. Ah? So at uh, talaga naman, uh, isa sa tanyag na All Igorot Company ng mga mandirigma. Ayan ha. Uh, kilalanin natin mabuti itong mga to.
Bakit ko pinakilala sila sa iyo, sa inyo? Dahil ito ay mahilantulid natin sa ginagawa sa ibang bansa. Para magka-idea tayo, bakit nga ba hindi natin uh, kopyahin? O kaya i-modify lang natin dahil ginawa na actually noong nineteen eighty sa First Scout Ranger Regiment na mayroong uh, mga mandirigma na binuo out of their uh, uh, tribal warriors, no? Actually sa Manobo meron din yung uh, Alamara, Bagani, meron din silang gano'n na mga defenders ng tribe. Um, itong mapapanood natin na documentary ngayon ay ginagawa sa bansang U K para sa kanilang special unit doon. Sabi nila, pinaka-fearless sa mga giyera. eighteen hundreds pa lamang ay meron na silang ganito na regiment. At ito ay ang Gurkha Regiment. Ito yung mga itsura ng mga yan. Panoorin natin, ha. Ito yun.
This is the doko, a traditional basket used for carrying everything and anything in the hills of Nepal. It's carried on your back with a support strap around your head.
Aywan ko sino nangopya, yung Gurkha o yung Igorot. Kasi maalala ko nung andyan ako sa Benguet, meron din ganyan, ha? Lagayan ng sayote. At mapapahiya ka sa tipong edad, matanda na babae na nasa sixty, seventy years old. Buhat-buhat puno ng sayote yung ganyan, yung basket.
And each year, for hundreds of young men, it represents the final hurdle to get into the legendary Brigade of Gurkhas.
Astig, ha? Praktisan yata itong mga Gurkha na to. Umakyat dyan sa Mount Everest eh. <laughs> Yung Nepal kasi, nasa gilid ng Mount Everest yan eh. Kilala rin sila, sila yung nagagay papunta din sa taas, sa Everest. Ha? Tanungin mo kay Doctor Ted Esguerra. Maakyat ang mga ano diyan, Nepalese, no? Meron silang uh, trabaho as part ng tourism industry nila. Ang sila ang mag-guide papunta doon sa taas. Natural lang sa kanila yan, buhat-buhat ng ganyan, part ng tradisyon, maliit pa lang sila, ganyan na talaga. So therefore, kapag ipasok mo sila sa sundalo at maghanap tayo ng mga astig na mga sundalo, malalakas, may determinasyon, at may disiplina sa sarili, malalakas talagang, alam mo yun, normal na lang sa kanila, punta ka sa kagaya nito, nasa tribal areas.
Parang Baguio lang. Tingnan mo.
The Doko race is a four-kilometer run with thirty-five kilograms on your back. Time allowed,
Gurkha Race. Eh, bakit? Pwede natin gagawin yan doon sa ano ah, sa Benguet ah. Ha? Doon sa Atok Mines. May trails doon, maraming trails doon, ganyan din eh. O kaya sa bulubunduking lugar ng Sagada.
just thirty-five minutes. One minute under, you're in. One minute over,
Naku, napakatindi sa kanila. Pag mag-selection sila ng uh, maging part sa Gurkha Regiment, pupunta sa Nepal, at mula sa mga kabataan doon, talagang deep selection process. At kagama, kasama itong race na ito sa pamantayan kung sinong ipapasok nila. At para naman sa mga kababayan natin doon, mahihirap yung uh, taga dyan sa uh, Nepal, no? Ang makapagpadala ng anak nila mula sa kanilang pamilya dyan sa Gurkha Regiment to serve in the British Army ay malaking bagay para makaluwang-luwang ang kanilang pamilya mula sa kahirapan. Yan ang totoo dyan. And I think we, we can do the same, no? Uh, dito sa ating bansa. Ah, kung mapagsipan natin mabuti. Sa ibang bansa, nagbubuo nga sila ng Mountain Warriors. Why not ito, kagaya dito sa Pilipinas? Bakit hindi yung mga kababayan natin kagaya ng Igorot na nakita niyo kanina? Good idea ba yon? Magawa rin tayo ng Alamara. Alamara Battalion. Panay uh, Dulangan Manobo o mula sa Ata Manobo ng Bukidnon. <laughs> Pwede rin siguro, no? Depende. I think it that that should be a subject uh, of a study, no? A research. Kasi ginawa naman sa ibang bansa. Sa Malaysia, alam niyo, meron din silang Malay Regiment. Yan.
well, it's a long walk home.
Kung titingnan mo, para silang mga Igorot din. Uh, chinky eye din sila, di ba? Yung kanilang mga features ay parang yung mga kababayan natin ng mga Igorot. Hindi kaya parang, ano yan, may nag-migrate dito sa Pilipinas? <laughs> Ha? Oo. At saka yung kanilang way of life, um, sabi natin na almost the same. Ito pala yun. Yan sila. Ito na. Oh.
Ever since the British East India Company raised the first Gurkha Regiment in eighteen fifteen, the British Gurkhas have been at the sharp end of the U K's major military campaigns. Since Indian independence in nineteen forty-seven, they've been an integral part of the British Army.
O, nakarating kasi ang British, yung empire niya, napakalawak ng empire ni uh, Queen Victoria nung araw, ay hanggang diyan sa part ng India and even malapit natin sa Pilipinas, there was even a time na si- nakuha tayo ng British, no? I, I think it was seventeen sixty-two na nasakop ng British ang Pilipinas ng ilang ilang ano lamang, buwan or for a short period of time, no? Dahil uh, ang uh, Great Britain ay talagang ako hanggang sa Borneo sa kanila yan, di ba? Okay, yung Malaysia, Brunei na yan, sa kanila yan. At kino-contest nila yung uh, expansion naman ng teritoryo ng kagaya ng Dutch at saka Spain.
And through countless legendary stories, they have earned an enviable reputation as one of the bravest and fiercest fighting forces in the world.
Yan ang Gurkha knife. World War Two, merong nagdala ng uh, Gurkha knife. Ah, yung knife na yan ay pinanglaban niya doon sa giyera. <laughs> Tapang ano, hindi lang uh, baril, ah, pati tagaan lumalaban.
Recruiting in Nepal is conducted under a tripartite agreement, and it's this agreement, signed in nineteen forty-seven by the governments of Nepal, India and U K, that outlines the unique terms and conditions under which all Gurkhas serve.
Mhm.
It also enables the recruitment of the young men of Nepal into the British Army, where they subsequently serve worldwide and eventually retire back to Nepal as respected members of Nepalese society.
Galing na program ha.
साढे सत्रदेखि पढ्नु।
Sa ginagawa nila, ang British Army ang pupunta doon sa mga hinterland villages to recruit people and select the best and the brightest. Good idea. Dapat hindi natin pahirapan na papuntahin sa division tapos mag-striker-striker doon. Kung gusto na pumili ng the best, pupuntahan kita at doon ako mag-set up ng recruitment center. Pipiliin ko yung pinaka the best and the brightest mula sa tribo. Ah, Kung ang intent ay uh, magawa ng isang uh, tribal warrior within the army.
Good idea.
Now, while many in the British Armed Forces know the fearsome reputation of the Gurkhas, few realize the intensity of competition for entry. The Brigade
Walang bata-bata system. Kung hindi ka pumasa, wala akong pakialam kung bata ka ni Colonel Cabunok, ha? Or bata ka ni General Juan de la Cruz. Kung hindi ka papasa diyan sa napaka-rigid na selection process, sorry.
of Gurkhas is in the enviable position of having too many applicants. On average, each year, twenty-eight thousand potential recruits apply for just two hundred and thirty vacancies.
There was a time sa division pa lang, nine I D, maabot ng limang libo ang nag-a-apply. And therefore, pagkakataon yon sa aking paningin, no? Pagkakataon yon ng Philippine Army na talagang piliin sino yung pinaka-the best ng mga recruits. Yan.
The selection process is designed to select the best educated, most intelligent, medically and physically fit young men.
Dapat, dapat lang. Mahirap ito sila mag-English. Ano kayang uh, AFPSAT nila dyan? In Nepalese? Ha? Sa atin kasi pag AFPSAT talagang pagalingan sa English din eh. Yan ang alamin ko. Ano yung katumbas nila ng AFPSAT? No? Kasi marami tumitingok, tumitigok dyan sa AFPSAT na yun. But they were able to produce uh, the bravest, most disciplined soldiers ng Gurkha Regiment ng uh, British Army.
Competition is fierce, the tests are stringent, and many will leave disappointed.
Walang bata-bata. Kung tigok, tigok. Basically, parehas eh. Kung titingnan mo, mayroong uh, selection process na binubuo ng uh, exam, yung katumbas ng AFPSAT. Merong physical exam uli or test. May takbuhan, kailang sa kanila. Meron yung Gurkha race, ha? Bubuhatin mo yung puno ng bato, sayote ba yun sa atin? Buhatin mo doon sa bundok, no? With a limited period of time. Ang kasunod niyan ay yung uh, medical exam.
Every stage of the selection process, I will be there to supervise and to make sure that it's seen to be fair, that they are being told why they have failed.
Patas. At kung natigok yung nag-apply, ah, tandaan niyo sa mga recruitment uh, officers natin, ipaliwanag bakit ikaw hindi napili. <laughs> Hindi yung parang hindi mo na alam bakit hindi ako napili, ha? Kasi magdududa na sila. Ibig sabihin, uh, transparency, no? Uh, hindi yung may magduda na, eh kasi hindi ako bata ni ganito, wala ako backer. Ha? Iyon ang iniisip dahil hindi man naipaliwanag sa kanila bakit sila natigok.
Those potential recruits that fail at that stage are, by and large, totally devastated.
Yan na yan. Devastated. Ibig sabihin talagang nalaspag sila, nalomoral sila dahil hindi ako nakuha. Dahil yun nga, pagkakataon yun na para maiangat ang pamumuhay ng kanilang pamilya. Pangalawa, matindi ang prestige ng kanilang angkan kung sila ay nakapag-serve sa Gurkha Regiment. Naging tradisyon siya. Wala naman nagyera sa Nepal ngayon. Di ba? So, ang kanilang pagkakataon to preserve their war fighting tradition ng tribe ay by serving in the armed forces.
They are shaken, shocked, some are in tears. But having spoken to some who were in that position last year, it generally reinforces their determination to try again and try that little bit harder in the following year.
Luhaan? Sorry. Bye-bye.
At that stage, any and all of them would make very good soldiers, but we just don't have the vacancies in the British Army, so we have to draw a line.
Nako. Pinagsarahan si Kuya.
The Brigade of Gurkhas demands high standards from its soldiers. The quality of the Gurkha soldier underpins the reputation of the Brigade of Gurkhas, and this dictates
Meron ako mga nakalaro na Gurkha soldiers nung uh, nasa Australia kami. Naglaro kami ng Australian Army Skill at Arms Meeting. At parte sa pinadala ng, ng uh, British Army ay yung mga bihasa sa marksmanship ng mga Gurkha. Proud din ako, may tinalo din ako sa mga ito.
that only the best are selected.
Shooting is concerned, ha?
The quality of the recruits that the British Brigade of Gurkhas presently looks for is the highest. Uh, we
Tingnan nyo, wala sila mga tiyan, ha? Tipong palayasin ka doon sa Gurkha Regiment pag uh, malaki-laki tiyan mo. Ha? Uh, kagaya ni Ranger C, medyo lumalaki na ang tiyan ngayon. Hindi, ta pwede dyan.
basically now not only go for the physical side of the fitness, uh, we very much go into the education standard business as well. So the lowest standard we actually take is from class eight, meaning the, their eighth year of study. And they are very much tested for the English quality as well.
Ibig sabihin, nasa high school, eighth year, parang grade eight. Ano ba yun? Mahirap naman, no read, no write. Warrior nga, no read, no write. Mahirap din, di ba? Kasi ang pagiging sundalo ay hindi lang naman panay kalabit ng gatilyo eh. Ha? As you rise in your career, you'll become managers. Kahit na mga non-commissioned officers, you will become managers. You know? More on management ang gagawin mo. Aside from leading people. Okay, so kailangan marunong ka sumulat, magpirma ka dyan. Hindi pwedeng thumb mark gamitin mo.
Lots of the boys who come here as potential recruits have been educated at boarding school and will have done as much education, if not more, than some of the infantry soldiers coming in from Britain.
After sixteen, school becomes voluntary, but she stays free until they are eighteen.
Nakita ninyo at uh, yung template na kanilang ginawa uh, sa pagtayo ng uh, Gurkha Regiment ay posible rin nating uh, uh, pagkuhanan ng inspiration. Uh, kung sakali, pagdating ng araw, ay magbuo rin tayo niyan, no? Uh, ng uh, mga tribal warriors. <laughs> Nag, mayroong uh, elite unit. Yan ang tinatawag na elite unit. At uh, may kwento ko balik sa inyo, sa F S R R, mayroong ganyan dati na All Igorot Scout Ranger Company. Ah, oo, na nawala na yung ngayon eh. Uh, nabutan ko yung iba sa mga sundalo na nag-compose noong All Igorot Company na nabuwag uh, noong nineteen eighty-nine na uh, kudeta. Okay? And uh, kaya ipinakita ko sa inyo para magka-idea rin tayo na ang selection process ng sundalo ay talagang mahigpit at uh, sa dami ng mga walang trabaho ngayon, uh, ang uh, military service, uh, maliban sa yung opportunity mo to serve our country, ay Ngayon ay attractive na siya because malaki ang sweldo namin. No? Ma- Minsan nga ay nagrereklamo yung mga teacher, mga nurses dahil bakit mas malaki ang high school graduate na nasa sundalo kaysa sa amin na nagtapos ng four-year course. So yun yung mga grievance nila. At makikita rin naman kasi natin ang sakripisyo ng mga sundalo na hindi rin mababayaran ng pera. No? And um, parati kong ulitin sa inyo na ang military service ay hindi military employment. No? Hindi lang siya employment opportunity, bagkus ay service to the country. And it means na handa tayo magbuwis ng buhay kung kinakailangan. And tanda natin, ito ang nilalaman doon sa I am a Filipino soldier. Ako ay kawal Pilipino. Handa akong ibuwis ang aking buhay para sa bayan. So ayan, I hope uh, you like our content today and uh, mas ma-inspire kayo to join the military service. And para sa mga kapwa ko na mga officers, na mga future leaders of uh, the Armed Forces of the Philippines, eh magka-idea din tayo na pwede rin pala na meron tayong all tribal warrior na isang unit na maging uh, part ng Armed Forces of the Philippines, lalo na sa Philippine Army. Maraming salamat. Kitang-kita sa susunod. Bye-bye!